Na nabubunga na. So patuloy yung paggawa nila dito sa baba. Ayan guys, ang karpintero natin nag ano pa, nag tanghalian.
Dagdag dagdag pugi points guys ba?
Lukso, lukso.
So inuna muna nila sa ano, inuna muna lang ang itaas para madingdingan. So dito sa baba, dito hollow blocks. Magpile pa dito ng hollow blocks, paikot. So hanggang dito yung hollow blocks. At saka mayroong dalawang bintana dito sa harapan. Ben, dire na pa ni bintana dire, Ben? Kanira, duha. Ah, din eh. Oh, dito may bintana dito. Dalawang bintana doon para hindi masyadong mainit. Ito na po nabubunga na. So patuloy yung paggawa nila dito sa baba. Ang dingding natin dito sa itaas, hardiflex. So sa paminto, plywood lang yung paminto. Ito yung pintuan. Dito banda. Maganda na. Maganda, malaki-laki to. Lababo ani, Ben, asa na Ben?
Ya,
Dire. Dito yung lababo. Dito. Mayroong hindi, dire, banggira ni din eh. Banggira, lagayan ng mga gamit nila sa kusina. Dito ang lababo para hugasan. Pero ilang lungagan na ni Ben?
Kana dito. Dito.
Ah, dito. Ah, dito ang saingan. Diyan lumabas yung ano, usok. Dito ang saingan, dito ang lababo. Dito ang ano po, yung lagayan ng mga plato. Oh, medyo malaki-laki to guys. So ito pang bintana.
Dito po yung bintana natin at saka may bintana dito.
Wow. Guys, ang bintana guys.
Ang ano natin, ang hollow blocks, dyan hanggang dyan ang hollow blocks paikot. At saka i-flooring. Ang flooring nito, semento. So mayroon na tayong buhangin dyan, hollow blocks. At saka yung ano natin, yung pagkatapos nito, ang CR na naman. Ito CR ah. Mayroon ng butas. So nagbayad din tayo dito sa pag-ano, sa paghukay. May butas dyan. Pagkatapos nito sa kusina, so ang susunod na gagawin yung CR na naman. Oo. So yan po ang update natin ngayon. Patuloy sila sa paggawa. Yung kahoy natin, wala pa dili sa makulang, no? Okay ra. Ah, okay, okay ra yung kahoy, no? Yan po, medyo malaki-laki to. So hindi sila masyadong magipit dito sa ano, pagkilos-kilos. At saka malagyan ng misa sa gitna, mga upuan dito. Built-in na upuan dito sa gilid. Medyo malapad siguro ang upuan. Diyan banda doon. So portable lang sila dito. So pinahuli yung pag-setting ng hollow blocks. Inuna mo na lang sa taas. Binubungan para patuloy kahit umulan, patuloy yung ano paggawa dito sa baba. So yan na po, maraming salamat. Yan lang po ang update natin ngayon. Maraming salamat sa ating sponsor again, Ate Nida, maraming salamat po sa inyo. Ito lang muna po ang update natin ngayon.
So maganda na to tingnan kapag mahalo blocks ng sa baba at saka hardiflex yung dingding sa itaas. So kailangan hollow blocks baba para matibay talaga, at saka ang flooring nito semento. So ngayon po ay ano po ay medyo maganda na tingnan, no? <laughs> Oo, komportable na kayo dito, no? Kapag matapos to kasi malaki-laki to. Kaya unsa man nimo pud imong ikasulti ani karon usab sa atoang nahimong project diri nga murag hayag-hayag na jud og gamay.
Dako gyud ang akong kalipay nga naa na gyud ko'y ka lutuan, kahigdaan.
Oo. Kasi dito kayo magluto lang, no? Oo.
Nya paliabot na sad ang CR mahuman ang akong mga anak nga mga dagadagan na di na managan sa bakante.
Oo.
Ana man na may CR. Dako gyud pasalamat nako.
So okay lang pagkatapos nito saka pa gagawin yung CR, okay lang.
Oo.
Oo. Dili na to ni putlo ning kahoy, dako. Kay sayang, no? Sayang kay kung mamunga,
Daghan mang makakinabang, daghang makakaon.
marami ang makinabang kapag mamunga kasi makupa ito. Yan o, makupa. So yung ugat niya, malayo naman doon sa flooring. Yung ugat kasi marami pong nag-comment na baka yung ugat daw ba masira yung flooring.
Mabuak.
Pero hindi siguro, no, kasi malayo naman, mga ilang metros. Mga 2 metros po. So siguro hindi siguro maapektuhan ng flooring, no?
Pero siguro sa akong obserbahan kung doon na gyud mo kuan, ako lang ini ipaputol.
Ipaputol lagi ni.
Putulin to lahat.
Putulin to lahat. Okay lang ba?
Oo.
So may permit siguro ito?
Na may mamalitay kahoy.
Ah. Sayang, sayang, no?
Sayang landong, kinahanglan man tag landong.
Ito po yung nagbigay ng landong din eh. Hindi mainit dito ba? So malamig dito kapag... Pero sabi ni Kuya Roel, putulin daw to. So saka na siguro. So yan lang po ah. Good luck, malapit nang matapos yung kusina. Malaki-laki itong kusina ninyo. So siguro hindi na kayo mahirapan sa pagsaing, mga lagayan ng mga gamit, mga kaldero.
Luto.
At saka sige lang ah. Bibili din tayo ng misa pagkatapos nito. Mga misa, upuan. Yan. Salamat ka ni Ate Nida.
Ate Nida, marami pong salamat sa tulong mo sa amin, sa mga anak.
Oo. Oo. Sige ha. So baka luto na yan, oh. <laughs> Ah, luto na.
Tayo.
Oh.
Yan. Yan po, maraming salamat sa inyong lahat. Yan po ang update natin ngayon. Ate Nida, maraming salamat. Ito po ang update natin ngayon. So pagkatapos dito sa itaas, eh mag-pile na naman sila ng hollow blocks dito sa baba. Yan.